Mga ka-Manila Filipino, isang napakagandang balita ang hatid natin ngayon, isang kwento ng tagumpay, lakas ng loob, at pagbabalik na puno ng pagmamahal. Si E. Gandanghari, ang kilalang personalidad na matapang na tumindig sa sariling pagkatao, ay muling pinahanga ang mundo matapos magtapos bilang summa cum laude mula sa Los Angeles Film School sa kursong Bachelor of Science in Entertainment Business. Isang tunay na inspirasyon ang naging journey ni E, at makikita ito sa video na ibinahagi niya sa kanyang social media mula sa mismong graduation ceremony. Sa kanyang caption, sinabi niya, "Being summa cum laude is not without hard work, discipline, perseverance and determination." Pero hindi lang yan, ipinagmamalaki rin niya na bilang isang working student, hindi siya kailanman na late o na absent sa buong duration ng kanyang pag-aaral. Aba, kung di ba naman tunay na dedikasyon yan, maliban pa sa pagiging summa cum laude, pinarangalan din si E bilang Student of the Month at kasapi ng Honor Society ng kanilang paaralan. Sa isa pang post, ibinahagi niya ang mensaheng, "Be all that you can be. Education is a lifelong passion." At dito pa lang, ramdam mo na, para kay E, ang tagumpay ay hindi lang para sa sarili, kundi para rin sa mga Pilipinong nangangarap sa ibang bansa. Kung babalikan natin, noong dalawang libo at labimpito pa siya pumirma sa The Brogan Agency. At noong dalawang libo at labinsiyam, lumabas siya sa Netflix series na Glow bilang isang fortune teller na si Patricia. At noong dalawang libo at dalawamput dalawa, naging ganap na American citizen si E, isang hakbang pa sa kanyang tuluyang paninirahan sa Amerika. Pero heto ang nakakakilig at nakakaiyak na parte. Noong Setyembre dalawang libo at dalawamput apat, bumalik si E sa Pilipinas para ipagdiwang ang kanyang kaarawan at sa hindi niya inaasahan, isang grand surprise birthday party ang inihanda para sa kanya nina Robin Padilla at Mariel Rodriguez. Sa kanyang Instagram post, sinabi niya, "This is the happiest moment in my life. No exaggeration, the best, biggest party I've ever had. And it's the only surprise I've ever had in my life." Nakakatuwang makita ang muling pagtitipon ng pamilya, lalo na sa gitna ng mga panahong maraming pinagdaanan si E, sa career, sa personal na buhay, at sa pakikibaka ng pagkatao. Sa kanyang homecoming post, inilarawan niya ang kaganapan bilang a moment of love, joy, and peace among family and friends. My heart is full. Sa dami ng pinagdaanan ni E. Gandanghari, walang duda, siya ay patunay na hindi hadlang ang edad, kasarian, o kahapon sa tagumpay. Isang ehemplo ng tunay na Filipino resilience, courage, and brilliance sa mundo ng entertainment at edukasyon. Kaya sa mga nangangarap, narito ang mensahe ni E, be all that you can be. At kung kaya niya, kaya rin natin, mga ka-Manila Filipino, huwag kalimutang i-like ang video, i-comment ang inyong pagbati para kay E, at i-share ito bilang inspirasyon sa lahat ng Pilipino sa buong mundo. Ito ang Manila Filipino, kung saan ang bawat kwento ng tagumpay ay ginagawang boses ng pag-asa para sa sambayanang Pilipino. Ask Chat.